Hello, magandang umaga po. Good morning. So ngayon po ay magpapa-spray na po tayo ng herbicide sa ating palay. Bali fourteen days na po ngayon. So ang gamit ko po ay yung uh, Bispidex po at yung kanyang uh, uh, active ingredients ay uh, Bispyribac or Bispyribac. So kailangan po yung edad po ng palay ay nasa eight to fifteen days po bago po tayo mag-spray para sigurado po tayong mamatay talaga yung damo. So pag uh, lumampas po ng fifteen days, so kailangan na pong magdagdag ng dosage. So ito po ay nirekomenda po sa atin ng isang technician dito na subukan po natin kung maganda po yung kanilang produkto. So sana po ay uh, maganda yung epekto po nito at uh, para sunod po ay magamit po natin. So disclaimer lang po, hindi po tayo nagpo-promote, yung sa atin lang po ay sinishare lang po natin yung ating gagamitin. So ito po isang uh, broad spectrum. Uh, ibig sabihin po ay halos lahat po ng mga damo ay kaya niya, kaya niya pong patayin basta bata pa po siya. Pero pag uh, matanda na po yung damo ay hindi na rin po kaya. So punta na po tayo doon sa ating uh, palayan at uh, nag-spray na po si Yon Yon. So ito na po yung ating damo na fourteen I, yung damo, yung palayan na nasa fourteen days na po. So sana ay maganda po yung epekto ng ating gagamiting herbicide para tayo po ay makapag-abono na pag natapos na pong makapag-spray. Ayan. Ayan po. Ayan, medyo mataas na po sila. Ayan, ang dami na namang ano ng pato. Grabe talaga yung pato ni Missus Ayan. Ayan, green na green na po yung kanilang kulay. So kapag uh, natapos pong mag-spray, pwede na po tayo mag-abono after three days. Pero bago po tayo mag-abo, uh, mag, uh, abono, ay mag-spray po muna tayo ng uh, para sa kuhol. So para pag uh, pinuno na po natin ng tubig ay uh, hindi po may sira ng uh, pisting kuhol po yung ating palayan. Kasi marami pong kuhol, kuhol. So minsan pag nag-spray po ako ng herbicide, hindi naman po ako nagbabase talaga sa edad ng palay. Nakadepende po sa paglago ng uh, damo.
Ayan o, kasi minsan delay po eh, delay yung pagtubo ng damo. Kaya minsan sa dahon po tayo nagbabase. Yung mga tagdalawang dahon pa lang. Yan, maganda na pong isprayan yan. Ayan, so kailangan po dito ay talagang dahan-dahan lang po yung pag-spray para talagang matamaan po yung mga damo. Kasi pag uh, minadali mo lang at hindi matamaan, ay hindi rin po siya mamamatay. So ang problema ko lang po dito yung mga kangkong, pero sabi ng uh, technician, eh pati kangkong daw kaya niya patayin, susubukan po natin. Pero kapag hindi, eh titrahin po natin ng two forty. Ayan o. So dito po maganda yung tubo dito. Dati eh walang kapalay-palay po ito. So dito na po si Union. O, dito po siya kumukuha ng tubig sa kanal. Yan, ito po yung ating bagong kasamahan, si Yon Yon. Yan. So ito po yung pinaayos natin. Ayun, ang ganda, no? Malalim na po yung kanal dito. Hindi katulad dati, talagang pag dumami yung tubig, talagang nasisira yung ating palayan. Makikita nyo ang ganda ng tubo. So sana tuloy-tuloy na. Yan, so yan yung ating gamot, oh. Ah, tangat lang giya karon ang bulong tanga diya, ha. Tangat lang giya, oh. Tapos ang sa punta to piangkor do gamiton mo, ha. Ang sa kahon to.
O basi ang giyan lang oh.
Oh, oh na amula tong ang sa bulong tanga diya.
Gasta to.
Ang tong spiyak nga isa kahon piangkor don. On. Ah, medyo mainit na po. Ayan, oh, sa kabila may nag-spray din para sa insecticide siguro. Sa rumado mas spray mas minji ito sa ano mo. Kabulong sa ano, sapat-sapat. Kayang kaya niyon yun to. Ati kamay na malagliyon, nagyad lang, mamatamatan gid. Hi ikaw, hi. Hi. Uh, yung kasama ko na naman, yung anak ko, walang pasok. Yan. So wala kang ano, way ka tsinilas na ka.
Kuya.
Ha?
Kuya.
Ah. Uh, so yung ano natin dito, yan oh, may huli pan pero konti lang yan. Hindi ka to, hindi kagaya dati, grabe talaga. So ngayon medyo masasabi natin medyo maganda yung ating sabog tanim. So yung pag-aalaga na lang dito, tsaka yung pag-aabono, pag-spray ng insecticide, saka yung herbicide. Yan na lang yung problema natin. At uh, pasalamat po tayo na nakasurvive po sa Testing mga maya. At hindi talaga. Doon sa kabila ay hanggang ngayon nagbabantay pa rin ng maya. So tayo eh medyo relax na tayo ngayon dahil uh, wala na pong uh, maya na sumisira sa ating uh, ano, palayan kasi malaki na. So sana eh tuloy-tuloy tuloy-tuloy na yung paglaki. So bago ako mag-abuno dito, medyo baka mga nasa seventeen days o eighteen days na lang, yun na lang gagawin ko. Gagawin ko muna ay mag-spray po ako ng foliar. So dati eh, nag-abuno tayo twelve days to fifteen days nag-aabuno na tayo. Kaso na-delay tayo, buhat nga nang hindi tayo nakapag-spray ng gamot pandamo. Kasi nga palagi pong umuulan dito. So sayang yung ating uh, gamot kapag uh, nagpa-spray po tayo. Ayan. So hanggang dito na lang po ulit muna. Update update lang. So i-update ko po sa inyo kung maamatay po yung damo sa ating uh, lason sa damo na ginamit. So hanggang sa muli po, maraming salamat at uh, maraming salamat ulit sa mga nag-subscribe po sa channel ko. So sana po ay wag po kayong magsawa sa pagsuporta po sa aking channel. So hanggang sa muli po, happy farming and God bless po sa ating lahat.